Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa Daang Reyna guys. Ayan o. Nakita niyo naman yung kalsada, di ba? Napakalawak. So, panahin lang natin yung mga dumadaan. Tapos magre-racing-racing kuno tayo dito. <laughs> So, ayun guys, na-miss ko lang dumaan dito. Kasi dati dito ako palagi dumadaan. Ayan, try natin habulin yung PCX. Kung kaya ba nitong ating legendary smash. Medyo mahangin lang ngayon guys, kaya kailangan dito tayo ng 110. Subukan natin habulin yung PCX na. So, titignan ko lang guys kung gaano kabilis yung kaya niya ulit ibigay dito. Kasi dati nakatakbo siya dito ng 124 nung naka-rim set pa. Pero ngayon kasi nag-mags na tayo, bumigat yung motor natin. Tignan natin ngayon kung gaano kabilis yung top speed. Tignan natin yung PCX. Sige pa. Sagad na yung silinyador ko guys. <laughs> Pigang-piga na. Lagpas 100 lang. Alright. Bagal natin. <laughs> Minor na tayo. Paliko na dito. Maganda lang dito kay Smash guys. Kahit stock lang siya, talagang hindi siya magpapaiwan. Napakatulin din talaga nitong motor na to. Pero yun nga, dahil nagpalit na tayo ng mags, dating rim set, talagang bumigat na kasi nung naka-rim set to talagang napakagaan, talagang kapag sumibat siya talagang napakatulin. Yang inayawan ko lang naman sa rim set guys, mahirap kasi kapag ka napaplatan. Hindi naman pwedeng i-rim set yung, ay sorry, hindi naman pwedeng i-tubeless yung naka-rim set. Kaya nagpalit tayo ng mags para mag-tubeless tayo guys. Iwas flat, para iwas tulak na rin ng napakalayo, lalo lalo na sa gabi. Baka hirap maghanap ng vulcanize. Kaya yun yung purpose ko. Di bali nang bumigat, basta yung gulong natin eh naka-tubeless na. Hindi nakalayo yung ano sa atin guys, oh, PCX. Dito nga pala guys, dumaan tayo sa MCX naman to. Papuntang Susana meron, papuntang Alabang. Yung dito naman, papunta yan ng Cavite kapag diniretso guys. Yan. Nakakamiss lang talagang dumaan dito kasi napakaganda ng daan dito. Walang traffic.
Dito lang tayo nakakapagpatakbo ng mabilis. Sa San Pedro kasi ang mga takbuhan ko na lang doon, mga 60 na lang. Kaya pumunta ako ngayon dito para subukan lang kung gaano kabilis yung kayang ibigay na top speed ulit nitong Smash natin kasi wala rin siya sa kondisyon, walang tune up, wala pang change oil. Tsaka medyo malakas talaga yung hangin guys. Dito maganda tumambay guys, oh. Sa football field dyan, pwede kayo dyan tumambay. So second hit tayo guys, pabalik naman kung kaya mag 120 nito. Lakas talaga ng hangin. Kailangan nakayuko. Tsaka yung kalsada pabalik guys, medyo pataas siya. Mas 100 na. Wala na yung silinyador ko, pigang-piga na. <laughs> Hindi talaga kaya mag 120 guys. Nakakabagal din sa atin yung hangin, sobrang lakas. Parang pinaka top speed niya lang 110. Grabe, sobrang ganda ng daan dito. Tsaka malilong kasi maraming mga puno, mga akasya. Ayan guys, yung pinakadulo nito, yung Vista Alabang. Ito rin yung shortcut papuntang San Pedro, Laguna. Kapag ka pumapasok kasi ako dati sa Alabang Town Center, dito ako palagi dumadaan pag umaga. Kasi mabilis dito guys, mga 35 minutes, ganyan. Or 30 minutes, nasa ATC na ako niyan. Pag sa Muntinlupa kasi dumaan ako, sobrang traffic dun. Ang ginagawa ko na lang, sa gabi na lang ako dumadaan pag out ko ng mga 9 or 10 galing trabaho, sa Muntinlupa na ako dumadaan. Kasi dito sa gabi sobrang dilim. Delikado na, walang mga ilaw kasi mga poste dito. So ayun guys, nakita nyo naman yung top speed ng aking Suzuki Smash. Parang 110 na lang yung sagad niya, no guys. Hindi na siya pumalo ng 120. Dito nakakatakot sa gabi dito guys, oh. May mga tinatapon dating mga bangkay dyan. Yun oh, may nagtitinda pa ng sapatos guys. Mga galing Cartimar. So hanggang dito na lang guys. Please like and subscribe my YouTube channel. Alright.